Ngayong araw mga boss ay binisita ko ang bakuran nila tatay at nanay. Malaking bagay talaga kapag meron kang tanim na gulay-gulay sa gilid ng inyong bahay.
Huh?
Hindi mo na nga kailangan pumunta pa ng bayan o ng palengke, lalo na't available naman dito sa inyong bakuran. Katulad nga nito, may naiwan pang sitaw na nabulok na. Halos kakaharvest lang din kasi nung isang linggo. Ito naman yung magic fruit na kilala rin sa tawag na miracle fruit.
Huh?
Yung tipong kahit anong prutas na maaasim ay tatamis basta unahin mo lang kainin ito. Sadyang tunay mga boss, kaya nga magic fruit eh. Kalamansi, meron din kami dito kung trip mong magbistek.
Huh?
May sitaw pa pala na tumubo rito, napahiwalay lang ng landas.
Huh?
Meron din nga palang tanim dito na dragon fruit, kaso lang hinahihiya pang mamunga o hindi lang talaga panahon. Ito ang si tatay ay busy-busy kaka-search sa teacher nila nung kinder.
Huh?
Kasi magkakaroon daw sila ng reunion ng mga classmate niya nung kinder. At kung trip naman namin magluto ng pininyahang manok ay meron naman tanim dito na pinya-pinyahan.
Huh?
At kung gusto nyo namang humigop na mainit na tsokolate, eh meron din kaming tanim dito na kakao.
Huh?
Kasi ang buto nito ay ginagawang tsokolate mga boss. Yung iba nga lang ay medyo nabubulok na kasi tinutukato ng mga ibon at ng mga bayakan.
Huh?
Mayaman din nga pala kami sa saging dito mga boss, parang lingwahe natin. Sa English banana lang, pero sa atin sa Tagalog, saba, lakatan, latundan at iba pa. Meron din nga palang suha dito kaso hindi pa pwedeng pitasin. Pero ang sabi, kiss mo lang daw para mahinog.
Huh?
Meron din kami ditong puno ng buko o makapuno, basta marunong ka lang pumili o kumaltog.
Huh?
Ang sabi, kaltog, hindi kaltag. Ngayon kung trip mo naman magtinola, meron din kami mga manok dito. Pipili ka na lang kung anong gusto mo. Meron kami rito, Brahma.
Huh?
Tapos susungkit ka na lang ng papaya.
Huh?
Paano mga boss, hanggang dito na lang. Ang hirap mag voice over eh.
Huh?
Hanggang sa muli, kita kits. Salamat na tapos din.
Huh?